Ayun, may ano pa dito, duhat. Sa taas. Ito. Balang-igot. Sino ang pamilyar sa inyo ng ganitong prutas? Mga hinog na, ayan, kulay itim na. Lum-oy na, kung tawag, lum-oy. Magandang araw muli sa atin lahat. Dito na naman kami ngayon. Another video para sa inyo. So, maraming salamat pala sa ating masugid na mga taga-subaybay at saka sa followers natin. Mas lalo lumalawak ang ano natin sa social media. Kaya maraming salamat sa suporta. So ayan, ang video natin for today ay mangangaso muna tayo. Punta muna tayo sa Kaharagan, mangangaso. So ayan, andito yung mga kasama natin. Andito si Padi Garit. Pupunta natin si Padi Garit. So ayan, huwag niyo kalimutan i-like at i-share ang ano natin, video. So ayan, kung makikita nyo, andito tayo sa Banagan. Kung tawagin, nandito tayo sa Banagan. Andito yung mga kasama natin. Dito tayo sa mga bato-bato. Sipat kilatis kung mayroon. <laughs> Ayan ang mga ano dito, rock formation. Andyan si Garit. Nakatingala.
Irag pa, ano ba, dyan salamin ka delikado.
So, ayan, medyo hindi pa bumababa yung tubig, mataas pa. Dito na tayo sa bungad. Yan yung mga ano dito, rock formation. Ipo-promote natin yung ano natin dito. Beach, Guiwanon Rocky Beach.
So ayan, kung sino ang gusto magpunta dito, andun sa unahan yung mga cottage. May matabang na pwede pagbanlawan doon. Hindi katulad sa ibang palig. So ayan, andun na sa unahan yung mga kasama natin. Medyo nahuli tayo dahil naghahanap sila. Tayo dapat magpahuli. Tawagin na lang tayo kung mayroon na silang nakita sa hinahanap natin. Di ko na nga alam kung nasaan sila. Andito sila sa gilid. Hanap tayo ng madadaanan. So dito may daan dito. Dito tayo dumaan. Andun sila. Medyo mabagal ang lakad natin dahil mabato. Delikado maano tayo, tapilok, talisod. Kaya ingat tayo, ingat sa paglakad. Andun na sila sa kabila. Nakita ko na. Andun na sila sa kabila. Dito sa ano, may linaw na tinatawag. Dito marami may isda dito minsan. Tinatawag na linaw nila. May burabod. Yung may burabod na tinatawag, ayan yung may burabod. Lero, tawag lero. So ayan, andun na sila sa kabila. Kami na lang ang nahuli. Ito talaga kahit inaantok, kailangan talaga natin magtrabaho kay Facebook. Kailangan talaga araw-araw tayo nakakapag-upload ng video. Dahil yun ang ano, kaka-upload ng isang beses sa isang araw. Kaya kung saan-saan tayo nakakarating para makapaggawa ng video. Ay, Nahira! So ayan, andun na sila, malayo na. So ayan ang view dito.
So ayan, medyo maganda na dito mapistuhan dati doon sa ano, sa Guiwanon dito, malapit na to sa Makatukas. Parang dito na yung mga pistuhan na dati nandun sa Guiwanon. So may ano tayo dito nakita. Ayan, pinaghalnuan. Pinaghalnuan yata yan. Ayan ang ano dito, view. So ayan, andito na tayo sa parang gubat na. Malalaki na yung mga puno ng kahoy. So dito kami naghahanap ng ibid kung tawagin. Ibid. Dahil dito sila mga natutulog sa mga kahoy-kahoy pag medyo maaga pa, lalo pag umuulan sa gabi. Dahil nagpapabilad yan sila. Kaya lang medyo anong oras na ngayon, patanghali na. Mainit na yung ano, sikat ng araw. Di pag ganyan, nagsisitago na sila niyan. Nagsisitago. Kaya pahirapan ang paghahanap. So ayan, kung makikita nyo, kailangan lang maging maingat tayo dahil may mga puno ng alingatong dito. Baka masagi natin na sobrang katinon. Kaya kailangan yung dadaanan natin, tingnan natin ng mabuti. Dahil pag naano lang yan sa balat, sobrang katin yan. So ayan dyan, oh. Ang lalaki ng kahoy. Dahil malayo-layo nang nilakad namin, wala pa rin kami na encounter na ibid kung tawagin. Dito na kami sa may Makatukas banda. Medyo matumal dahil yun nga, patanghali na. Nagsisitago na sila niyan pag mainit na yung sikat ng araw. Parang natutulog na sila. Kasi nagsisilabasan lang yan pag ano pa lang, yung pasikat pa lang yung araw. Yung mga alas 7, ganyan, hanggang alas 8. So ngayon ang oras ay medyo ano na, baka mag-aalas 10 na nga siguro, kaya siguro wala kami makita. Ng badyang dyan, yung napakamahal na halaman. Ayan oh.
So, ayan, wala pa rin tayo makita. Dito sa mga puno-puno, yung may mga kinamutan. Tayo dito na prutas. Tawag nito dito sa Samar ay balang-igat. Ito balang-igat. Para siyang duhat. Medyo matamis din to pag hinog. Para siyang duhat. Ayan. Pero mas masarap yung duhat kasi may matamis, medyo masim-masim. Ito parang matabang. Tinikman ko. Nung mga maliit pa kami, pumupunta kami dito. Ito lagi ang hinahanap namin. Yan. Ito, nag-aano to sa ngipin. Ang kulay niya, nagbabayolet. Ayan. Marami yan dito sa mga gilid ng baybayin. Tatagpuan lang ang mga ganito. Para siyang duhat. Ayan, marami sa likod ko. Maraming bunga. Pero matabang lang, matabang. Kala ko matamis. So ayan guys, ando na sila sa unahan. Mamaya-maya na tayo sumunod. Medyo malayo lang ang nilalakbay natin. Malapit na tayo sa pagbabangnan. Duhat sa taas. Ito. Balang-igot. Sino ang pamilyar sa inyo ng ganitong prutas? Mga hinog na, ayan, kulay itim na. Lum-oy na, ang taon, lum-oy. Mukbang.
Hindi natin makuha, guys, kasi maraming bato.
Ano to sa ngipin? Medyo itong kulay. Matabang. Wala yung sobrang hinog. Duhat. Ayan yung mga rock formation dito sa Guiuanin.
Maraming salamat sa inyo.